Magandang araw sa inyong lahat. Ang tatalakayin po natin ngayon ay tungkol sa pangangkop at ang pangatnig. Mahalaga po ang dalawang ito dahil tumutulong sila sa para maging maayos at maganda ang daloy ng ating mga pangungusap. Ang unang tatalakayin natin ay ang pangangkop. So ano nga ba ang pangangkop? Ang pangangkop ay mga katagang nag-uugnay sa mga magkakasunod na salita sa pangungusap. Ginagamit ito para maging madulas at maganda ang pagbigkas ng mga salita. Ibig sabihin, pinagdudugtong nito ang mga panu- panuring at mga salitang tinuturingan. May tatlong uri ang pangangkop na ginagamit. So, ang una ay ang pangangkop na nang. Ang pangangkop na nang ay idinudugtong ang nang sa naunang salita na nagtatapos sa patinig. Ang halimbawa nito ay mabuting kaibigan at batang malusog. So, sa mabuting kaibigan, inilagay yung nang. Sa mabuti, then nilagyan siya ng nang. So, ang ikalawa naman ay ang pangangkop na na. Ito ay ginagamit kung ang unang salita ay nagtatapos sa katinig. So, ang halimbawa nito ay mabigat na bag at mataas na puno. So, sa mabigat, tapos nilagyan siya ng na bag. Mabigat na bag. So, ang ikatlong uri naman ay ang pangangkop na G. Ginagamit ito kapag ang unang salita ay nagtatapos sa letrang N. So, ang halimbawa nito ay naiwang nag-iisa at pangalawa naman ay hanging sariwa. So, naiwang, naiwang nag-iisa. So, sa naiwan inilagay yung G. So, ang susunod nating tatalakayin ay ang pangatnig. So, ano nga ba ang pangatnig? Ang pangatnig ay kataga o salita na nag-uugnay sa dalawang salita, parirala, sangay o pangungusap. May mga uri ang pangatnig. Ang una ay pangatnig na panimbang. Ang pangatnig na panimbang ay nag-uugnay sa dalawang magkapantay na salita o parirala. Ang halimbawa nito ng mga salita ay at, ngunit, pati, saka, at subalit. So, ang halimbawa nito ay pumunta sana si Maria sa S M, ngunit nalimutan niyang dalhin ang kanyang pitaka. Ang pangalawa naman ay pangatnig na pantulong. Ang pangatnig na pantulong ay nag-uugnay ng di magkapantay na sungay o parirala. Ang halimbawang mga salita nito ay kung, kapag, upang, dahil sa. At ang halimbawa naman nito ay binigyan ako ng baon ni nanay kapag natapos ko ng linisin ang aking kwarto.
Ang susunod naman ay pangatnig na pamukod. Ang pangatnig na pamukod ay ginagamit sa pagbubukod o pagtatangi. Ang halimbawang mga salita nito ay o, ni, maging, at man. So ang halimbawa sa pangungusap ay maging ang presidente ay hindi sang-ayon sa sinabi ng senador. Ang susunod naman ay pangatnig na panubali. Ang pangatnig na panubali ay nagsasabi ng pag-aalinlangan. Ang mga halimbawa na salita nito ay kung, kapag, pag, sakali. At ang halimbawa naman sa pangungusap nito ay hindi na matutuloy ang aming gala kung bumagyo. Susunod naman ay pangatnig na paninsay. Ang pangatnig na paninsay ay ginagamit kapag sinasalungat ng unang bahagi ng pangungusap ang ikalawang bahagi. Ang mga halimbawa na salitang ito ay ngunit, subalit, kahit. At ang halimbawa naman sa pangungusap ay siya pa rin ang mananalo sa patimpalak kahit na marami ang may ayaw sa kanya. Susunod naman ay pangatnig na panapos. Ang pangatnig na panapos ay nagsasabi ng katapusan ng pagsasalita. Ang mga halimbawang salita nito ay kaya, kung gayon, sa wakas, sa makatuwid. At ang halimbawa naman sa pangungusap ay nakapasa siya kaya masaya ang kanyang pamilya. At susunod naman ay pangatnig na panlinaw. Ang pangatnig na panlinaw ay ginagamit upang magpaliwanag o maglinaw ng pahayag. Ang mga halimbawa sa salitang ito ay sa madaling sabi, sa katunayan, sa makatuwid. At ang halimbawa naman sa pangungusap ay sa katunayan, siya ang tumulong sa lahat. At susunod naman ay pangatnig na pamangit. Ang pangatnig na pamangit ay nagsasabi o gumagaya ng sinasabi ng iba. Halimbawa sa salit ng mga salita ay daw, raw, ayon sa, sabi ni. Halimbawa naman sa pangungusap ay sabi ni Maria, pupunta siya mamaya. At ang huli naman ay pangatnig na panulad. Ang pangatnig na panulad ay tumutulad ng mga pangyayari o gawa. Ang halimbawa sa mga salita nito ay kung ano siya rin, kung gaano, gaano din. So ang halimbawa naman sa pangungusap ay kung ano ang itatanim, siya rin ang aanihin. At yan lang po ang aking report sa tungkol sa pangangkop at pangatnig. Sana, sana ay mas lalo nating naunawaan kung paano ito gamitin sa tamang paraan. Maraming salamat po.